Hindi pantay?
Malaka mapatataw ni nag nagmatigubot da.
Salamat po, Manong Bartek.
Oh, thank you daw po Manong sa pasopas. Libre lang yan.
Gas!
Okay, kuha na kayo.
Dali ko na kayo.
Ayan guys, good. Ano na ba afternoon?
Good afternoon.
Good afternoon. Ayan. Ngayon itutuloy guys yung kanilang entrance. Kaya lang parang ang tahimik naman sa <laughs> school.
Hindi na tuloy.
Parang gaklase naman sila.
Hmm. Wala nga ako narinig.
Kayo hindi nyo entrance?
Tapos na po. Tapos na po.
Tapos
Isang araw lang sila.
Hmm. Ba't tong, tong high school tahimik man?
Siguro mga player lang. Tapos ano, nagklase na yung mga
Yung track and field lang yata ngayon. Wala?
Limitin pa nila.
Mamayang hapon magpapakain tayo ng sopas libre ni Manong Barto sa mga bata daw. Ayan. Available naman po ang ating chicken, sisig, tsaka pastil.
Shit, nagkapit ni Kwaro girl.
Ayan, suki namin guys sa Norte si ano, Madam Grace.
Madam Grace?
Nalaga na.
Kagandang Madam Grace.
si Madam Damin.
Si Madam Ante.
So ayan guys, magpapakain tayo ng sopas sa mga ano dumadaan dito na elementary.
Oh!
Kaya lang ano, niluluto pa, so willing to wait daw sila. Gusto nyo ba ng sopas?
Oo.
Apa. <laughs>
Apo!
But ano oras bang ano nyo labasan? Ano, parang kaaga pa lang.
Mayroon po kasi yung ano, po, um, laro
Ah, may meeting, ganon.
Ah, kaya maaga.
po nila.
Ah, may laro. Kaya pala maaga ang uwi.
So ayan, niluluto pa lang natin unsang yung sopas.
Ikaw na, ante.
Sayaw yun.
Ikaw na, tawagin mo.
Sayaw.
Dali dito.
Champion din kayo, di ba?
Tawagin natin yung iba. Willing to wait naman sila.
Yan. Thank you nga pala Manong Bartek sa pasopas sa mga bata. Tamang-tama yan guys kasi nga ano, uh, kakaulan lang so malamig ang panahon, masarap maghigop-higop ng sopas.
Yan ako kulay dilaw. Yun ako, yan, yan. Kunin mo. Saan kayo? Ah, malay?
Pero po.
Yung lampas ng tulay? Doon pa kayo? Hindi kayo nagkasunda?
Di bale, sobra lang, huwag lang yung kulang.
Wala po kasing gasolina ang motor namin.
Walang nakakuha sa inyo ng milk tea at burger dati? Wala?
Wala pa? Parang ikaw natandaan ko. Oh.
<laughs>
<laughs> Oo, nung nagbigayan kami dito, di ba may burger, may lugaw.
Dati po. Ah, yung hati po kami ng pinsan ko bang isang.
Ay, ayun yung huli, yung sabi namin nag-iisa na lang.
Opo. Ako lang po, ako lang po yung wala ngayon.
Pwede daw kalate.
Yun, hindi po. Ganda nito, oh. Ay, may crush ka na? Ay.
Sabihin mo ning ikaw mayroon.
<laughs> Dali, meron siyang crush?
Wala po. Bing, ikaw ang best friend niya ah.
Yan, mga ka-dragon, sila daw yung mga dancer sa elementary. Yan, silang magaling mag-TikTok, magsayaw.
Bilang ka dito. Arte mo pa ba nakalipstick?
Yung, sir, yung gano'n na na stainless.
Sopas ala Madam Unsang. Wala si Madonna eh, nasa bayan.
Yes, ah.
Ito naman guys yung ano, may ating lomi for only one hundred fifty pesos.
Ito.
O, diba? Sarap niyan. May atay na yan. May karne ng baboy. May atay ng baboy. May kikiam.
Hindi, hugasan ko na dito. Hindi pantay?
Nalaka mapatto ni nag nagmatikubot da.
Oh, libreng sopas!
Ilagay ko na lang dito. Eh, libreng sopas para sa...
Sisig na lang daw po.
Ha? Wala dito.
Kala ko sisig na lang.
Hindi.
Di pa luto.
Nagpagpakain, naubos kanina lahat. Chicken na lang.
Mainit pa. Bagong luto kasi.
Kainit.
Sila naman yun ah. Huwag mo na kasi
Ikaw sa laman, ante. Siya sa sasabaw.
Nasikip na ako kanina wala na.
Para uh, matansya mo yung ilagay mo.
Bukas na yung rally. Ano niya daw kami.
Ang si Sir Donald.
Ipatid mo nga kay Ate Pasay sa may doon sa chariot.
Kasi wala hindi mo sali ka sa running ako wala. Wala na, patay na. Fourth kasi ako. Fourth.
Kamu kamu bagas na na.
Ba na.
Ikaw na kasi.
Biglang tahimik tuloy sila.
Please quiet.
First come, first serve.
First come, first serve.
Sige, lapag na lang ng lapag. Mainit pa yan.
Kasaro dan mga makapagbigaw.
It,
Ito na, oh, ipalit nyo na yun.
palitan nyo yung kwan. Kutsara ilagay niyo. Para makakon kayo ng sabaw.
Opo, wait lang po ah. Oo.
Tinidor yan, palitan mo.
Ante.
Pang-agos.
Ito oh!
Ito ante. Ilagay mo na doon, ante.
Uy, magsiksik ka pa rin.
Isa-isa mo lang.
Bigay ko na lang yung
Ayan oh, magkuha kayo oh.
Meron na yun. Hindi yan, kay Rain to.
Hmm.
Ayun o, kay Rain o. Ayan, meron na ba? Salamat po, Manong Bartek.
Oh, thank you daw po Manong sa pasopas.
Di ba?
Oh, ito oh. Sinong may ano?
Ay, lagay mo na kasi yan dito. Nagdadalawa yun dun. Ay, chicken na lang dapat bibilihin. Hindi. Chicken sa Hindi na nga yung bag.
Sino? Chicken?
Diyan na muna kasi lalagay pa nga ni sila.
Yung fried chicken?
Masikip na rin bag.
May?
Sa bag ko, ko baga.
Meron.
Chicken na rice na lang daw. Pero yung babae na
Iuwi mo, Neng?
Pa doon. Doon na yung...
Ah, dyan.
Yan na.
Doon na yung iba, ah.
Doon kayo oh, sa lamesa yung iba.
Doon na yung iba sa lamesa.
Te, paano nga ng kanin?
Huwag mo na masyadong Saan?
Isang takal. Take out.
Dalawa yung take out na. Uy, kutsara, bula.
Chicken at rice. Wow. Hindi, wig. Ano yan? May manok.
Paano naging dalawa?
Hindi, yung fried chicken.
Bakit dalawa? Isa-isa lang!
Dalawa din yung kutsara.
Isa-isa lang, ante. Bigyan mo yung panante. Yung magkakaroon makakain lahat.
Taray! Oh, yung iba daw sa likod. Bigay
Oo.
Kapili lang ako.
Kanino to?
Ayun na po, ayun na.
Ano po?
Meron pa?
Meron pa oh, madami pa oh. Dali oh, sopas. Dito oh, marami pa. French fries. Anong kwan po size?
Sa akin.
twenty-five at fifty.
Yummy? Yummy, yummy?
Uy, saan ka na galing?
Opo.
Sulit yung pagantay? Sarap?
Opo.
Oh. Huli ka. Huli ka.
Search mo muna iyan para makita ko yung mukha ko.
Na. Hoy, Pogi! Pogi! Maanghang yan, ha? Baka hindi mo kaya.
Uy, uwi na tayo, si!
Maanghang yan.
Walang. Nine thirty-five. Hintayin mo ako. Hintayin mo ako.
Maanghang yan, ha? Kunti lang ang ilagay nyo. Kayo din mga kwan? Mga auntie?
Siyempre, tikman namin kay
Tikman din namin kay Manong Bartek. Salamat, Manong Bartek.
Salamat, Manong Bartek. Malak malaking tulong na po sa amin to.
Cheese flavors, ha? Ay, hindi pala kinakain pala nila yan. Okay.
Dali na oh.
Ba't si ano ay?
Mag-thank you kay Manong Bartek.
Dali, kuha ka. Sige. Ah, sopas, libre lang.
Na, wala na kutsara. Wala na.
Doon, oh, meron pa.
Wala na kaming kutsara, balong. Pwede na ito.
Oo.
Di ba, pwede naman ninyo iuwi.
Higupin na lang nila.
Welcome.
Sige.
Oh,
Ikaw ba lang? Ayaw, ayaw ma?
ayaw mo talaga?
Ayaw niya talaga.
Sige. Hinante ka ako doon.
Sopas ba, oh, libre lang. Dali. Ba't siya ayaw? Hindi niyo binigyan?
Yan.
Yung gabili kanina uling.
Kaya, ay, dayo di. Ay, meron na pala eh. Salamat.
Sige.
Welcome. Thank you po.
Okay. Sarap? More? You want more? Next time.
Ito yung isa oh. Mga ate! Ay! Mga magaganda! Dali!
May bayad daw, joke.
Dali!
Sige. Ilagay mo na dito. Lahat yan.
Ah, dali ko na oh. Yung may kutsara.
Libre lang yan.
Last.
Okay, kuha na kayo.
Dali ko na kayo. Ah, sopas. Gusto yung sopas?
Oh, libre lang.
Dali, libre lang oh.
Libre lang.
Dali na. Kunti na lang to. Bukas may bayad na to.
Ay, ikaw aba lang, dali.
Dali, ikaw na ba lang kung gusto mo, ikaw na lang. Kung maya si kuya, hindi na.
Yung nakabike.
Ay, dali, nakabike, dali.
Ayan na lang. Last na yan.
Abutan mo nga yung dali. Wala kayo.
Prito ko lang, boy.
Sabay muna tayo. Salamat po tayo.
Oh, dali na.
Sige. Oh, last four.
Okay, last four. Sopas.
Last four.
Free.
Ay.
Bukas may bayad na. Free ngayon.
Ang kakain na nga siya, oh.
Yung isa.
Ay na. Ay na. Ano?
Kunin nyo na o, dalawa.
Ito, dalawa kayo.
Hala, paunahan. Wala na. <laughs>
Man yan, dirty man yan.
Oo. Gentleman sila. Sige. Ay, wala pa rin kuryente. Wala pa rin power. Maaga tuloy kami nag, ano, nagasarado. Imbis na hanggang alas siyete pa ante, no?
Hmm. Sayang.
Napapaaga tuloy yung ano natin, closing time dahil walang ano, power.
Tama na. Bukas na naman eh.
Sayang ang benta. Ay, J D Boy! Nagpasya lang J D Boy ah. Galing ka na naman sa bayan? Ah, J D? Gising lang ah.
Wala na, konti lang yun.
Ba't hapon naman na kayo?
Bakit hindi kayo nakabinta lahat?
Wala. Tira, boy.
Pinta.
Tayo, saan tubag ka nante?
Yung maliliit doon, eh, dito na lang ikuan, tinda.
Ang galing mo sa, ay, ano mo, buksan mo.
Tanggalin mo yung sopas para hindi mag-fall.
Magka, mag ano yan, kami.
Saan yung mga sandubag daw?
Doon sa kwan.
Magkano yung ano tayo, itlog?
Yung nakasabit.
Kalawakan.
Yung nakasabit dito?
two ten.
Two ten?
Kaya, like, yung
Yung large yan?
Hindi, medium.
nakasabit?
Magkano binta mo rin? Tay, dagdag ko dito sa may kwan mo, ha?
Bakit? Kunin mo isa? Closing time, ang mga ladies.
Ate, sa gitna.
See you again tomorrow, mga ka-dragon.
Yeah? Ha?